Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating komento at nakapagbigay ito ng atensyon sa akin yung nabasa ko to. So nanggaling sa ating commenter ay lalaki. So nakakasawa din pag araw-araw na lang yung adobo ang ulam, 'di ba? So may question mark. So ibig sabihin, kapag ka ang lalaki, hinainan mo daw ito ng adobo ng araw-araw, parang babae lang yan. Kung araw-araw na makikita yung misis niya na ganun lang din yung makikita niya, so ibig sabihin nun ay nakakasawa, 'di ba? Parang ganun yung ibig niyang sabihin mga kasawi. Magbibigay tayo dito ng opinion mga kasawi. Siyempre, may mga kalalakihan talaga na hindi sila nakokontento sa kanilang mga misis or jowa. Kaya ang nangyayari ay nagluloko ito. Kasi kung ganito yung mindset ng isang lalaki na araw-araw adobo yung iluluto mo at ibibigay mo or hain mo sa kanya at magsasawa ito. So, ibig sabihin, hindi ganun kalalim yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi ibig sabihin, masyadong mababaw. Kasi kapag kamahal ka ng isang lalaki, kahit paanong ulam ang ihain mo or kahit ano pa man yan, ay kakainin mo. Kasi dahil mahal mo ang isang tao. Parang isang relasyon lang yan mga kasawi. Diba? Lagi nga sinasabi sa inyo, ang tao ay may kanya-kanyang ugali. May bad side tayo, may good side tayo. Siyempre, kung titingnan mo lang dahil minahal mo lang siya sa good side niya, so ibig sabihin hindi mo talaga siya masyadong mahal ang isang tao. Kasi hindi mo siya kayang mahalin sa mga bad side niya, 'di ba? Kasi kung mahal mo ang isang tao, kahit pag-aano kasama ugali niyan, kahit pag-aano yan kasilosa or kasiloso, tatandaan nyo, ibig sabihin niyan ay mamahalin mo pa rin siya or tanggap mo kung ano man ang kanyang inuugali. Tanggap mo dahil mahal na mahal mo siya. 'Di ba kapag nagmahal naman tayo, kahit ano pa yung pinakamasama niyang ugali, minamahal natin kasi tanggap natin dahil mahal mo ang isang tao. Pero kapag hindi mo tinanggap ito, so ibig sabihin hindi ganun kalalim yung pagmamahal mo. So ibig sabihin, ang na-attract sa good side lang niya. Kasi dahil baka ito lang yung gusto mong makita sa kanya, pero yung bad side niya na kaagad ay inayawan mo na kaagad. Napaka ano ng mindset ng isang tao, 'di ba? Kapag ganito yung iisipin mo, napaka-unfair, 'di ba? Kumbaga ikaw nga pinagtsatsagaan mo siya sa sama ng ugali niya, ayan, kahit anong ugali niya pinapakita sa'yo, kahit paanong trato niya sa'yo, pero minamahal mo pa rin siya kasi ikaw yan eh, mahal mo yan eh. Kahit paanong gawin na ipakita sa'yo ng sama ng ugali niya sa'yo, okay lang, tanggap mo kasi mahal mo. Ganun lang yung kasimple. So, sa relasyon, parang ganun lang yan mga kasawi. Kahit paanong panghahain mo or pagdating naman sa kama, ayan. Pagdating naman sa paglabing-labing, kung talagang eto lang yung kaya ng asawa mo, tanggapin mo kasi yan lang yung kaya niya. Pero, may pero naman yan. Kung gusto naman gumaling si misis, pagdating sa pakikipaglabing-labing, mas maganda na turuan mo siya. Bakit ka pa magluloko?
Kung pwede mo nang gawin sa asawa mo, naturuan mo siya para gumaling siya pagdating sa foreplay, pagdating sa gusto mong mangyari, 'di ba? So, kung kaya nang man ng kabit mo na gawin yan sa'yo, is kaya din naman niya ng legal wife sa'yo. Basta as long as turuan mo siya, sabihin mo sa kanya, para nagkakaroon kayo ng excitement dalawa at magiging maganda ang inyong relasyon kapag ka once na ganito yung mindset ninyo mga kasawi, 'di ba? Hindi mo na nga kaya yung asawa mo, nagdagdag ka pa ng sakit ng ulo, ang ending, 'di ba, dahil lang sa sarap, nang dahil lang sobrang excitement ka, nang dahil lang dahil kinikilig ka, so kaya iiwan yung asawa mo or papalitan mo yung asawa mo, nagdadagdag ka pa ng isa, 'di ba? Maling mindset yun mga kasawi. Kailangan kung gusto mo na maging maganda ang inyong relasyon or maging maayos, kailangan yung mga hindi niya kayang ibigay sa'yo, ikaw na mismo ang pumuno sa kanya para maging maganda ang inyong relasyon at magiging mahaba at tumagal ito ang inyong pagsasama mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yan. Kasi kaya ng kabit gawin yan, kaya din naman ng legal yan. Depende na lang sa inyo kung paano nyo sila tuturuan mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan nyo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.